Magkano ga nga ho ang posibleng magastos na isang O F W kapag ikaw ay magbabakasyon? Naks naman, ang ganda ng introduction! What's up mga guys? Another day, another ligalig na naman tayo dito sa Japan. And for today's video nga mga guys, ay isi-share naman namin sa inyo kung magkano nga ba yung aming nagastos sa pagbabakasyon noong December twenty twenty-four. Para nga na sa ganon, yung mga gusto magbakasyon sa mga susunod na taon or this year twenty twenty-five, magkaroon kayo ng idea kung magkano nga ba ang dapat yung ipunin. Ay di mag-iistoryahan nga muna tayo mga guys, kasi dahil noong December twenty twenty-three, nag-decide kami ni Ate Virgie na magbabakasyon ng December twenty twenty-four. Ibig sabihin nun mga guys ay isang taong preparation yung aming gagawin dahil nga syempre alam naman namin na kapag magbabakasyon ka ng December ay medyo magastos talaga.
Four. Kaya
Kaya naman talagang napaka-importante na alam mo kung kailan ka magbabakasyon para alam mo din kung gaano kahaba yung iyong paghahanda. At dahil nga nakapag-decide na kami na December twenty twenty-four ang bakasyon, so nag-decide kami na mag-iipon challenge kami ni ate mula January twenty twenty-four hanggang December twenty twenty-four. At nung pumatak na nga guys ang January twenty twenty-four, nag-start na kami ni ate mag-ipon, tig dalawang lapad kami kada buwan. At dahil nga challenge namin yung sa sarili namin, ay di syempre strict kami, kailangan talaga makapagbigay ng dalawang lapad kahit medyo kapos yung sahod.
at
Bali nung natapos na nga namin yung aming vacation ipon challenge ay nagkaroon kami ng tig two hundred forty thousand yen. At kung i-convert nga natin to sa pesos ay di aabot naman siya ng eighty-eight thousand pesos. So bali yun mga guys, malinaw na sa amin na meron na kaming nasa eighty thousand pesos na budget para sa aming vacation. Bali doon sa naipon namin ay doon na namin kinuha yung aming pinambili ng ticket. Bali yung nakuha naman namin ticket ay nasa around twelve lapad. So naghati kami doon ni ate, nasa tig-anim na lapad kami. Tapos ang amin nga palang airline ay Jetstar. Bali wala na nga rin pala kaming nakuhang mas murang ticket bukod doon. Kaya yon, pinatos na nga namin yon. Dahil pagpapatagalin pa nga namin ang paghahanap ay mas mamahal ang ticket dahil alam naman natin na kapag December ang buwan ng bakasyon ay talagang mahal ang mga ticket. Bukod nga doon sa ticket ay doon na rin namin kinuha sa Ipon Challenge yung aming pinambili ng mga pasalubong. Bali lahat nga pala ng aking mga pasalubong na nabili ay pumatak ng halos nasa anim na lapad din. Dapat talaga mga guys, ang budget ko lamang sa pasalubong ay limang lapad. Kaso nga lamang ay nakakatuwa gang mamili ng mamili at na-excite ka rin kung ano magiging reaksyon ng pamilya mo. Kaya ayun, bili ng bili. Hanggang sa nung kinumpute ko na nga nung kami malapit nang umalis ay di ayon, umabot nga ng anim na lapad. Medyo hindi ko nasunod yung aking budgeting sa pasalubong, pero okay lang naman. Doon na nga rin pala namin kinuha sa Ipon Challenge yung pinambayad namin sa sasakyan mula dito sa aming apartment papuntang Narita Airport. Tig isang lapad kami doon ni ate. Bali nga nakaka thirteen lapad na tayo ng gastos mula doon sa ating Ipon Challenge para sa vacation. Bali kung i-convert natin yung thirteen lapad sa peso ay papatak siya ng nasa forty-eight thousand pesos. Bali meron pa nga tayong natitirang eleven lapad mula doon sa ating Ipon Challenge.
Yung eleven lapad na yon sa Pilipinas ko naman siya gagastusin. I-convert pala muna natin yung natitirang eleven lapad. Sa pesos ay forty thousand na lang yon. Bali doon sa forty thousand pesos na natitira ay kumuha ko ng ten K, binigay ko sa mga magulang ko at sabi ko nga yun ang gastusin sa panghanda nila. Bali mula pa nga rin doon sa ipon challenge na natitira ay naglaan ako ng ten thousand pesos. Yun naman yung gagastusin ko sa pasalubong mula sa Pilipinas papunta naman dito sa Japan. Pero nung namili na nga ako ng mga pasalubong ko, halos hindi rin nasunod yung ten thousand pesos. Marang nasa six K lang or seven K yung nagastos ko. Bali nagtira rin nga pala ako ng six thousand pesos para nga doon sa arkila ng sasakyan kapag ako naman ay ihahatid papunta doon sa N A I A Airport naman, pabalik na ng Japan. Bali nga pala ang ginawa namin para talagang masunod yung aming plano sa pagbabakasyon noong December ay inilista nga namin lahat yung aming mga kakailangan ng pagkagastusan. Nang mailista na nga lahat yung mga pagkakagastusan ay nilagyan naman namin yon ng mga specific amount. At dahil nakailang beses naman na ho kaming nakauwi, kaya alam na namin yung mga posibleng pagkakagastusan namin, kaya madali na lang sa amin yung paglilista at paglalagay ng amount. At habang ang nakakaipon kami ay isineseparate na nga namin yung mga pera para nga hindi na namin ito magastos. Bali nga doon sa aming ipon challenge ay meron lamang kaming natirang nasa around fifteen thousand pesos na pang personal gastos. At mula nga ho doon sa natira sa aming ipon challenge na nasa around ten to fifteen thousand pesos, doon na nga ho magkakaiba kung ikaw ga ay mag-e-excess pa doon sa iyong budget. Dahil para ho sa akin, nung ako'y nagbakasyon, lalo na nung Pasko, ay di syempre marami nga hong namamasko, ay di parang kukulangin nga ho. Kaya ang nangyari ho sa akin ay syempre nagdagdag ho tayo ng kaunting budget. At dahil nga ho bakasyon, ay di syempre tayo kakain sa labas, mamamasyal, at kung ano-ano pang gagawin natin na na-miss natin dahil nga tayo wala sa Pilipinas ng matagal na panahon, ay talaga nga hong gagastos tayo ng medyo malaki-laki pa. At base nga ho din sa aking record, wow, may pa-record si Boy. Ay ako ho'y nakapag-withdraw pa ng nasa around twenty-three thousand pesos. Dahil nga ho sa bakasyon ay hindi mo pa rin masasabi kung talagang yun ang iyong magiging gastos. Kaya ho ayon, may mga gusto akong bagay na ibigay sa aking mga mahal sa buhay, ay di ayon, kailangan ng pambili. Ay di ang suma total ho natin doon sa lahat ng ating nagastos ay hindi lalampas ng one hundred fifty thousand pesos. Yun nga ho ay masasabi kong tipid na pagbabakasyon pa para sa akin. Gawa nga ng hong tight na tight yung ating budget at wala nga ho tayong overtime dito sa Japan, kaya ho talagang pinilit kong sundin yung aking plano na yun sa pagbabakasyon para nga ho hindi magastusan ng malaki. At sa awa nga ho ng Diyos ay nairaos ho namin yung mahigit isang buwan naming bakasyon dito sa Pilipinas na may ganoong budget. At talaga nga namang masasabi ko sa inyo na napaka-effective yung maaga kang magpaplano para sa mga future na gastos mo. Kailangan talaga ay malinaw sa iyo kung ano yung mga paglalaanan mo para naman alam mo rin kung magkano yung iipunin mo. At syempre, isa pa ho sa pinakamahalaga ay susundin mo rin kung ano yung mga ipinlano mo para nga ho hindi ka magkawala-wala sa iyong budget. Hindi naman ho naging picture perfect yung ating planning at budgeting, pero hindi naman ho kami nahirapan. So far so good talaga ho at medyo maluwag talaga yung aming pagbabakasyon nung nag-budget kami. At dito na nga ho muna Nagtatapos ang aking pagdaldal at talaga nga namang inuubo na naman, hindi na nawala. Ay siya'y paalam sa inyo. Bye bye bye!